Oh hello guys, tingnan natin kung paano mag-assemble unang henerasyong Beyblade launcher Beyblade. Unang bagay ang isang ito ay ang plastic launcher. Mayroon itong lokasyon na sa pasukan at isa pa sa labasan kung saan siya mayroong isang kalansing na nagpapahintulot sa angkop. Kaya paano tayo magkakasya dito? Nakikita mo ba na normal na mayroon siya sinasabi? O saan nanggagaling ito? Bahagi dito akma ito sa bahaging ito dito. Kita inyo ang bahaging ito ay panlabas at akma dito at kailangan mong magsikap at dito ka akma sa pagising okay at pagkatapos ay maaari mong ilagay ang Beyblade dito upang ilunsad sa kanan, at ang nangyayari dito ay hindi orihinal, tama. Siya ay isa sa mga aesthetics. Para mailunsad ko ito kailangan kong ilagay ito ng napakagaan dito sa dulo. Makukuha ko ang lahat umalis S.